Viewers, yung aking palay ngayon, oh. Nagpunla, ano, hindi ko naintindi. Yan, oh, puro kwan, walang bawas sa gaan ng kuhol yan. Dahil pinakatihan ko at nag-aulan nga. At ito, 14-14 yung ating sasabog ngayong umaga, umaga ng Huwebes. Yan, 15 kilos nga itong asabog natin abono ngayon dito sa limang linang ko. Ayan, ito yung pa na ngayon. Iba karate ko, berde na, oh. Ito, ngayon pa lang tayo magsasabog. Halos 8 days na to. Ah. Sabugan natin ito ng abono, ka-viewers. Ngayon ang tamang pagsabog. Hindi ko na pinatubigan muna. Saka ko na patubigan yan kapag kuwan na. Pag maganda na ang, pag medyo tag-init na, ngayon tag-ulan pa eh. Unti-unti natin sinasabugan ng abono ang ating kalinangan. 14-14 ka-viewers, 15 kilos. Ang kuha natin. Sinasabog para makuha yung ating palay. Yan. After 20 days, urea naman. Para mas ay, ka-viewers, nahalipad.